Pakialam sa prank mo. Huwag mag-prank sa iba. Huwag din eh.
Hello, te. Pabili nga, te. Yun. Masarap. Tikman natin kung masarap. Mm. Ay, ba't ganito ang lasa, te? Hindi naman masarap.
Ganito ang lasa nito, te. Hindi masarap. Hmm.
One hour later.
Prank lang yun, te. Hindi ka man, na, hindi ka man naniniwala.
Ayaw, ano, wala akong pakialam sa prank mo. Huwag mag-prank sa iba. Huwag din eh. Ka na nga lalo dito bibili.
Dito ka na. Pare, bibili ako sa'yo.
Oh.
Tapos sasabihin mo, hindi masarap.
Ah, di wala na sa akin, ano, bago naka-live, wala na sa akin bibili. <laughs> Kunwari nga lang.
<laughs> Oo. Ganito ang sabihin mo, te. Bibili ako kunwari. Tapos sinawsaw ko. Ay, ano ba yan? Hindi naman masarap. Tapos sasabihin ko, prank lang yun, te. Asa, ang sasabihin mo, sabi, sabihin mo, wala akong pakialam sa prank-prank mo na yan. Doon ka mag-prank. Sabihin mo gano'n. <laughs> Kaya-kaya mo yan, te, ha.